Good afternoon, everyone. Good evening, everyone. I mean, kasi gabi na nga pala, 6 o'clock na po. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. So, ito po, pauwi na po ulit ako. So, ito po. Ito po yung mga puno po. Mga puno na malalaki. Ayan, nakikita nyo po siya, tabi po. So, kailangan syempre mag-ask ka muna ng permiso para at least hindi tayo maano po. Ayan. Actually, pagod po ako, pero kahit ganun po yung pagod, pero masaya po, no? So, na mission accomplished naman po lahat ng ano po. Ayan. So, ayan, baka may magpasakay. So, nilalakad ko lang po para at least sa exercise at saka, sino yun? Ayun, sabi sa inyo may magpapasakay. Salamat naman. Yan, nagtatakbo na po ako. Salamat po.
Sabi ko, parang si Tito yun.
Ba't hindi mo ako pinasakay?
Oh, hindi. Hindi kita.